So hello guys, grabe kayo kalinga sagyod ang kanta ni Ben and Ben kanang nang pipiliin mo yung taong pipiliin ka sa araw-araw. Daghan kayo sa caption, daghan kayo sa comment ka nang maingon bitaw og unta ka taong nga na ni pilita. Ka, unta ka taong na higugma si Bagsakto nga wa, ni pilita nga higugma ako please. Pero the number one nga wa na hibawis that sa atong kaugalingon mismo wala na to na educate atong kaugalingon. Nga, easy ra kay sa to mo ingon og kanang tao nga wa na to pilita pero hey wala ba ni mo na an nga gipilit nimo imong kaugalingon to be in that relationship no even it is not a perfect time ingon nang Ginoo i have perfect time no para sa si imuha na will para sa si But at the end of the day and at the end of this nga istorya nga Yes, we are just a human being in this world. Maka-feel, we have this kasing-kasing, we have this feeling nga, na maka-feel na mahigugma, ma love you, Though you are already aware nga, dili pag-itsakto, kabul magigugma, Pero, di ba, ti, ang man ako, lugar ni. Di ba? That's why, nai nag-uyab, tungod kay, nai mga uyab ka rin ang mga tao, di ba? Ako may wala. <laughs> nai mga uyab ang mga tao karon Tungod kay, dili nilang pugod lang kaugalingon, kay nahigugma sila. Alangan naman pugnan nila todo-todo nga ka, ka uyab na kaayo Ba? Diba? So meaning meaning ana, o gusto ka makalearn o gusto ka makabaluon sa perfect time hala panguyab. Nga ano? Og banguyab ka, enjoy ka ika, happy ka ikali, lipay ka, kada bitaw ka kabalu ka nga tawo, gihimo nimong mundo, manang your own world hala sige paglipay. Paglipay gud sige paglipay gud mo kay at the end of the day if it is not a perfect time biya ano biyaan ka ang maitabo masakitan ka karon kinasakitan kag ayo nagima ka sa social media daghan na kag may na grabe si sakit ayo karon gusto ka ini kayan ang mga tao isang po nakagigugma ka ni gipasakitan kag ayo dili ni di, di mo siya gusto makitan kay masakitan ka permi but ang tinud nga maka sa si imo ha is to face is to embrace that pain kanang cause bitaw sa si imong pain atubanga kay imong likayan dili ka ma pero pag imo na siya sugod taon ma ka so meaning gikan ka sa nalipay nabroken, nahealed, na broken na healed maka na dayon ka nga lord instead of asking asking sa, sa somebody nga kanang dili na siya piliton dira na nimo ma realize nga Lord, dilit na nako piliton akong kaugalingon no to be to enter in that kind of relationship no to kay aware ka nga masakitan ka ana so through experience dira na mahibaw an karon no nga if it is a perfect time sure ko nga piliun og piliun gid ka sa tao nga imong gihigugma adlaw adlaw pero og dili na siya karon perfect time o nga gihigugma nimo siya naglipay mo dira kay nun tika dili niya mapili adaw, adlaw adlaw kay nganong maabot ang panahon bihaan ka kay mao reality mao nang ginaingon nila nga maayo ra sa sinugdanan maayo sa sugod but at the end layhi, layo la ilahi bihaan ka sakitan ka na deserve So gusto nimo ang ending ani karon sa tungstorya gusto nimo maka-learn hala panguyab og daghan mo na